Yari na po oh. May makakasama po tayo din ng tatlo. Find your height.
Under height.
<laughs> Oo, malaki palit.
Malaki paliit.
Para ito'y nalabas ang ano ano. Garni.
Ah.
Pitsa ay mustasa.
Oo.
Oh. Yan, ari po oh. Nilinisan po ito. Ari na po ang nalinisan, no. Aba, ito pala ay may mga nalabas na garni. Oh. Yan. Ari pa po oh. Makakapangulamin laang. Ari ito yung banata na. <laughs> Ibabanatan. <laughs> Ah, singkan ko na ng madalang ito. Makabawi mala sa lupa, ano G M?
Hmm.
Ay, iiputan pala muna. Bugbog ng ipot.
Hindi pa nga tunaw.
Hindi pa tunaw bang?
Nagpakumbo.
Nahan ba? Wala akong nakikita.
Baka naman acidic na ito.
Hindi ko rin nga alam. Ay, ano naman ilalagay na dito?
Huwag mo na lagyan. Pag-igisak mo, gusto ko.
Ay, hindi nga ito alam maglagay ng gisak. At pag natabunan yung ano eh, para ba naiinitan?
Mamatay.
Oo. Oh. Nakakalimot mabuhay. Ay. Para nga bang buo pa yung ipot, ano? Yun, no? Ari, ano?
Baka naman sa abono.
Ha?
Baka naman sa abono.
Ano ito eh?
Abono.
Ang.
Kulang.
Ah, ah. Lagi itong di abono. Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko.
<laughs> Ganda rin po naman ang damo. Ay, pagka, ako taka sa damo, pagka bilis-bilis lumago. Ba't yung halaman naman siya pagkabagal-bagal, ano? Ba't ganun yun?
Hindi ko alam.
Hindi natin alam, ano. Dapat yung damo ay ano ay patama <laughs> para tayo tayo. <laughs> James, dapat yung damo patama na kaunti. Di para utay-utay.
Hmm.
Yung damo naman ay parang inuupahan na eh.
Ah, bilis.
<laughs> Ba't ganun yun, ano?
Yan, ang bilis eh.
Parang nagamas din ng palay, ano?
Hmm.
Daig pa.
Daig.
Pero kung maganda maihasik nga dito pag ako na...
Ganan ko nga rin pala, diretso lubog ay.
Oo. Ay, alam ko na kung ano palang ihahasik dito, G M.
Ano?
Pag ako na... Ano kat kangkong ang ilagay? Kabuo. Marami kang deliver ng kangkong. Ah, pagkala ko ating kangkungan.
Dadala tayo sa malaking dalahan.
Prose, ano?
Hmm.
Isang bagsak.
Ba, ipapatong mo ito, yat.
Dudurog.
<laughs> Masisira. Isang bagsak.
<laughs> Dumali.
Siya nga.
<laughs> Dumali.
Pala ipapatong.
Dinali na.
Dandahan lang.
Slow lang, slow.
Hindi, gawa ng pag yung singkang ang idinali. Parang dito yung naninilaw, ano, sa tapat na ito, ano?
Mm. Pichay, ganun din.
Pichay, ganun din naman, ano?
Mm. Mustasa, ganun din.
Kangkong.
Hindi pa natin nasusubukan.
Hindi nasuko.
Parang siya.
Aray.
Parang yun na, ano, ito eh.
Mm.
Siya nga pala.
Buuin na natin tong kangkong na to.
Bubuin kangkong nga matitralay Duterte.
Lahat ng Tagalog. Hasikan mo na.
Oo, lahat ng Tagalog.
Ay, ilang days lang din naman ang kangkong ay.
forty-five, ay di abot na yun.
Hmm. Hmm.
Kumpleto sa dilig, kumpleto sa alaga, kumpleto sa pataba.
Kompleto pa yan sa tulog.
<laughs> Kumpleto sa tulog.
Sabihin ng kangkong eh. Kayo nga, natulog din. Ako pa.
Higsal. Pero nakakarbonar ng kaunti. Oh.
Hmm.
Itong tapat na ito.
Hmm, dala. <laughs>
May naobra oh. Yeah. Iimisin na lang po yung damo. Aho. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.